Good evening, everyone.
Bago ko ginagawa sa'yo.
So, yung topic naman po natin today ay ano ang purpose ng prayer maliban sa humingi sa Diyos?
Ano ang purpose ng prayer maliban sa humingi sa Diyos?
So, ang ganda po ng topic natin today, no? At ang scripture po na study po natin today ay matatagpuan po sa Luke 22 verse 40, 22 verse 42. Excuse me. Ang concept po natin ngayon ay prayer.
Ito violet eh.
So, prayer is personal communication with God.
Ito,
It is not a ritual or religious duty, but a real and intimate conversation between the Creator and His redeemed children. Through prayer, we adore God, confess our sins, express gratitude, and bring our needs before Him. Prayer is both a means of grace and an act of dependence, grounded in the work of Christ and guided by the Holy Spirit. You don't pray to inform God. He already knows. We pray to align our hearts with His will, to seek His power, and to enjoy His presence. So, ang ganda po ng sinabi ni Pastor Russell dito, no, nasabi niya na,
Robert,
we don't pray to inform God because He already knows.
eh, pala,
So, bago natin hilingin sa Panginoon, no, alam niya na kaagad. Meaning to say, bago pa natin sabihin sa Kanya, alam niya na kaagad kung ano yung dinedesire ng heart natin, kung ano yung mga bagay na hihilingin natin sa Kanya.
kaya nga, sabi ko pa na sa'yo,
And of course, mas maganda kung ipagpipray natin na gusto natin yung bagay na yun, pero kung hindi align sa plano niya sa buhay natin, huwag niyang ibigay. Kasi we all know na lahat ng best or perfect na bagay na maibibigay sa atin ng Panginoon ay yung galing sa will niya. Dahil yun yung mas makakapag-protect sa atin, mas better sa atin, mas better for sure sa mga plano natin in personal, syempre.
kaya nga,
Mas maganda kung mas mangunguna na yung kagustuhan ng Panginoon sa buhay natin. Pero we pray na yung dinedesire ng heart natin is ibigay ng Panginoon. Pero kung hindi talaga kaya, syempre, wag natin ipilit kasi may mas better pa na way o ibibigay sa atin ng Panginoong Diyos. We just have to wait. Wag tayo, meron siya palaging perfect timing sa lahat ng bagay. At wag na wag natin ida-doubt yun or wag na wag natin ida-doubt or pangungunahan dahil mas maganda at mas ma-appreciate natin yung perfect timing ng Panginoong Diyos at yung bagay na ibibigay niya rin sa atin ng araw na yun. And sa teachings naman po rito, no, prayer is aligning our hearts with God's will. Prayer is enjoying God's presence.
And prayer is God's means of glorifying Himself. And for the applications po, I pray to be in tune with God, pray to commune with God, and pray to glorify God. So, lahat ng prayers natin dapat all glory to Him. Lahat po ng mga prayers natin lagi din itataas sa Kanya dahil siya lang ang tanging makapangyarihan na makakapag-allow nun sa ating buhay at we must follow it and of course wait for the perfect timing, and of course we should also give back all the love that God deserves. So that's all, everyone. Thank you po.